So good day mga boss, uh, magpapalit tayo ng tire hugger ng ating Honda Click. So hindi pala sa atin tong Honda Click, may nagpaayos sa atin at papalitan natin ng Airblade uh, tire hugger. So rear tire hugger yan mga boss. So yan, bali hindi pa natin nabuksan pero unahin lang muna natin, tanggalin natin to, yung mga screw nito. Tapos etong ten millimeter na tatlong ten millimeter para matanggal natin itong upuan tsaka itong cover na to para ma-access natin yung uh, ilalim na ito mga boss, para mailagay natin tong tire hugger na to. Sunod mga boss, tanggalin natin yung dalawang ten millimeter dito. So magkabilaan yan para matanggal natin to. Pero meron pa dito sa taas mga boss para matanggal natin yung airbox natin. So yan. So bali dalawang ten millimeter. Tapos sunod yung dito sa taas. Sunod mga boss is yung nasa taas. So ito yung sunod na tatanggalin natin. Ayan, ten millimeter din siya mga boss. Bali ano na to eh, replacement na. Ay hindi na. Hindi na kailangan kasi ano na. Siraan na rin tong airbox. Ay ano niya ng airbox.
Sunod mga boss, tanggalin natin tong ano na to, hose na to. So yan yung hose na to sa oil breather. Yan. Madali naman natin matatandaan yan kung saan nakalagay yan. Tapos sunod ay ito. Itong screw na to. Kailangan tanggalin natin to para matanggal natin, mahugot natin yung ating airbox. Ayan. Okay. Maluwag na yan. Tanggalin lang natin. Kailangan pa ng luwag. Ayan. So yan. Pag nahugot na natin yan, pwede na natin matanggal yung ano, airbox natin. So yan. So yan. Tanggalin din natin yung hose dito mga boss. Yung sa ano natin, sa transmission gear. So ito, pwede na natin ito mahugot. Okay. So yan. Ito yung ating airbox. Ito may ano na, pudpud na siya oh. Kaya hindi na kumakapit ng maayos yung ano, yung dati. Tapos linisan lang natin ito mga boss mamaya. Pag pinalitan natin siya o binalik na natin siya. So yan yung kanyang uh, likod ng airbox. Ito. Gaano na naman siya. Pupudpud na naman tong part na to. So gawin natin to mga boss. Tipan uli natin to. Nagawa na natin to eh. Pero ngayon ganun uli siya. So tipan uli natin yan. Tapos sunod mga boss, tanggalin na natin to. So sunod na gagawin natin mga boss para matanggal natin to, tanggalin natin yung ito, yung part na to. Tanggalin na rin muna natin tong screw.
So yan, para matanggal natin tong pinaka-cover niya, yung pinakatakip niya. So yan. Sunod, ito mga boss, itong allen. So dito sa kanya allen to. Ewan ko lang kung pagdating ng stock kung anong tsura na ito, o kung screw ba siya o allen ba talaga. So yan. Tapos yung mga hose, tanggalin na natin yung mga hose. Ito, kailangan natin ng pliers. So yan. So ito, natanggal na natin sa ating coolant. Ayan. Sunod mga boss, tatanggalin naman natin to.
Di nga sinasawa dun sa ano. Araw-araw, ang, ang dami ng ano dun, kinilaw dun sa ano namin, dun sa namin. Sa ano, San Carterito yung ano. Pero anong gagawin mo dun? Kumbaga, ano ka na lang, di ba?
So yan.
Maganda naman yung metal. Ha?
Okay.
Sa taas ito yung
So yan yung ating coolant. Tanggalin natin to.
Mag-sixty na ako sa ano, July. Sixty-one na ako ngayon. Eh, si ano, senior na rin yun. Eh. Senior na. Senior na rin. Matanda pa nga sa akin eh. Ah, wala. Wala siyang ano.
So yan.
Ang, ang ano niya lang dito, tama lang.
Para ma-access natin siya maayos. Check natin yung coolant dito sa loob kung may laman. So yan, okay.
Hindi, hindi siya abot ng ano, pensyon.
So sunod, linisan lang natin ito mga boss.
Saan lang yun?
So ito na rin pala yung ilalagay natin mga boss. Bali buksan na natin ngayon para ma-check natin kung okay ba.
Nakakuha na nga ako ng nakakuha ako ng
So okay naman, no. But mukhang maganda naman mga boss. Yan. Mukhang okay naman. Tapos ito naman yung luma mga boss. So yun, oh. Yan yung luma niya. Tapos dito sa loob, meron siyang yan, yung pinaka coolant reserve niya. Meron siyang ganyan. So,
kung saan mga kabayan, ating ang kabataan mga Jollibee, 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 Shawarma. Yung bayad kayo.
<coughs> so gagawin natin mga boss ay tatanggalin natin mga tornilyo. So para matanggal natin to, tsaka gagamitin din natin yan dun sa bago mga boss. <coughs> So ayan. Pati itong isa, pati yung pinakalock niya, kasama yan dun sa gagamitin natin mga boss. Pati itong hose at itong pinaka cap niya. Ayan. Okay. Pagkatanggal natin na ito, tanggalin naman natin yung kanyang uh, hose mga boss. So yan. Ating slice. So yan, okay. Tanggal na. Linisan na natin yung hose na to para pag uh, kinabit natin siya dun sa bago ay okay o goods na goods yan. So yan. Pati itong cap, kailangan natin itong cap. So yan mga boss, natanggal na natin yung mga pin dito. Sa dito. May natira pang isang pin. Uh, tingnan na lang natin kung saan natin magagamit yan mga boss. So ito yung dalawang pin mga boss. So yan mga boss, nailagay na natin yung dalawang pin na tinanggal natin dito. So yan. At sunod naman, lalagay naman natin yung ito mga boss. Ito. So kailangan sagad na sagad yan para hindi tumulo yung ating coolant mga boss. Uh, i-bend lang natin to o i-straight natin to, itong hose na to. So yan. Para sumakto siya dito. Yung pinaka ano niya, pinakatubo niya. Ayan. Tapos ilagay natin siya ng talagang straight mga boss. So straight dapat para hindi siya tutulo o hindi siya maglilik dyan sa loob. So yan. Okay. Sunod. Ayan, lagay na natin. Okay. Okay naman siya. Tapos lagay na natin siya mga boss. <clears throat> Okay. Sunod, gagamit na natin yung screw natin mga boss. Yung tinanggal din natin kanina. So yan. Sunod, uh, install na natin ito mga boss dito. Pero linisan muna natin tong part na to. So yan. Linisan muna natin siya. So yan mga boss, na medyo nalinis na rin natin yan. At sunod, ikabit na natin tong tire hugger natin. So dahan-dahan lang. Okay. Okay. Sigpitan na natin yan. So yan, okay na. Sunod, yung hose na to, ang ating uh, breather hose. So yan dito. Kabit lang natin tong pinaka-lock niya. So yan. Tapos, lagay lang din natin dito. So yan. Tapos ito. Okay. So parang stock lang siya. So sunod mga boss, dito na tayo sa cover niya. Ito na yung last. So yan. Huwag muna natin fix yan kasi ilalagay pa naman tayo ng coolant. So yan. <clears throat> Check lang natin yung pinaka-clearance niya.
Okay. So yan. Tapos makikita rin natin yung level ng ating coolant dito. So kitang kita na natin yan. Okay. Tapos uh, yung tornilyo rin mga boss, na stock na tornilyo. So ito. So yan. So gagamitin din natin yung tornilyo na yan. Tapos sunod na lang, maglagay na lang tayo ng coolant. At uh, pwede na natin itong i-close. Okay. So lagay na lang muna tayo ng coolant. Fix natin to. Ayan. So okay. So ito yung gagamitin natin coolant. Buti meron pa, pero sana sumaktos to. So ayan. Okay. So sana mapuno natin yan o may level natin yan mga boss. So ayan.